Ganun tayo kagaling. Ha? Huwag kayong mag-alala. Sobrang galing natin, guys.
Hindi totoo yan.
Sobrang lakas.
Bola lang yan.
Sakit sa tenga, 'di ba? Gamitin natin yung finger sleeves ni Kuya Kerax nyo. Ayan, o. Ayan. Oh. O, diba?
At least you You have slain
Pani. O, kita nyo, diba? Nakakalakas yung finger sleeves. Nakaslay na agad ako.
Congratulations! May naambag ka rin sa wakas!
Ano kayo ngayon, ha? Ano? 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 Ha?
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Joke lang, joke lang! Buti pa yung M M mataba, ako hindi. Ah! <laughs>
Above the horizon rises the beautiful sun.
Ay, nakakagaling talaga to eh, diba? Ah! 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 Yes. Ano kayo ngayon?
Only the brave have the courage to confront the intruder.
Ha? Panis.